So, nakahiga tayo sa taas, no? Ito silang Sally. Ayan, oh. Tinawag ako at lutuin ko na daw yung ginataang <laughs> tulingan. Kailangan daw ako magluto. Prepare na pala kasi ni Nang Sally yung gata, yung ingredients. Ang lalagay ko kamyas, dried kamyas. Taba ng baboy, at ito na yung tulingan natin at yung gulay. Buti na lang, hindi pa ako umiinom ng sleeping pills at saka ng stress tab. Kung nagkataon, kahit anong gising sa akin, nako, tiyak nahihimbi. So, ang una po natin gagawin, ihilera natin yung taba sa ilalim. Kasi mahinang apoy lang yan. Mamaya, pag natunaw yan, yan yung magmamantika. Dapat taba lang eh. Kaya lang kasi parang bet ko siya lagyan ng laman. Tapos kapag nailagay mo na yung laman, ilagay naman na natin tong isda. Ay, mali! Mamaya, maya, teka lang. Sabi doon, sa tindahan na binilhan ko, ilagay mo na ang luya. Wow, daming luya. <laughs> Ilagay din natin ang bawang. Ayan. Ang chili. At syempre yung ating dried kamyas. Tingnan nyo naman, kaunti lang isda natin, no? Ang sabi, lagyan daw ng asin. Ayan, asin. Tapos, naisalangsan ko na isda. Lalagyan natin siya ng ikalawang gata. Yung pinakaunang gata, yun ang huli kong ilalagay. Ayan, pakukuluan natin siya sa mahinang apoy hanggang pati buto niya ay lalambot. Buksan ko na yung apoy. Takpan natin hanggang kumulo. Ano yung ina-expect mong lasa ng luto natin ng Sally?
Siyempre, masarap.
Ha? Masarap? Okay. Tingnan natin. Basta ako, happy ako today kasi this week, apat yung ating transfer titles na lumabas, ano? Kaya mission accomplished na ako doon sa tatlong titles para sa aking nanay at saka syempre sa aking boss. No, soon. Ilan na lang ba ang lalakarin kong hinihintay na lumabas? Apat na lang hinihintay ko sa RD, then isa sa BIR, then after that, graduate na ako. Pahinga na ako! Ay na, grabe pagod ko. Galing ako sa assessor's office ng San Jose del Monte, Marilao, Meycauayan. And then, by next week, sana maisingit ko sa sked ko yung assessor's office ng Malolos Capitol. Ay, provincial. Saka sa Malolos, bago makakuha ng DAR clearance. Ang hirap talaga maglakad ng lupa, lalo kung agricultural lot siya. Hindi siya madali. Tapos, katatawag lang sa akin ng boss ko sa Tukod, San Rafael, no? After ko raw lakarin yung kanyang 2.6 hectares, meron na naman daw siyang 4 hectares na ipapalakad sa akin. <laughs> My God! Wala na akong pahinga! Pero syempre, kailangan ko talaga yon. Alam niyo naman ako, lahat ng hustle jobs. Basta kaya, go! Di ba? First time ko talagang magluluto na itong gata ng isda sa taba ng baboy. Kaya hindi ko alam ano talaga lasa nito. Tapos lalagyan natin ng pechay. Ulan, masarap pa sana matulog. Pero ito sinasali talaga. Kailangan ako talaga magluto. Mag-exercise na lang ako. <laughs> Ay nako, hindi ko na tatapusin yung pag-vlog ko doon sa isda. <laughs> Bye-bye!